Oh, bakit ka umalis dyan sa ano mo? Huh? Uy, N C A P ka. Umalis ka dyan ah. <laughs> Pwede pala umalis dyan yung bus. Bakit ganun? <laughs> Ah, kasi dami, ganon. <laughs> Iiwasan mo na lang yan, babalik ka na lang pag ano na. Pwede pala yun. May pasahero, di ba? <laughs> Hintayin natin siguro. Isa. Ah, galing nung isang bus oh. Umiiwas dun sa nakapila, tapos bumalik ulit. <laughs> Ano yun, hindi ba N C A P yun? <laughs> Lumabas siya sa busway, tapos bumalik siya nung wala na dun sa pila. Tingnan natin, baka ano to. Baka naman ano to, gagarahin na. Tingnan natin ha, kung may pasahero. <laughs> Kung may pasahero yun, di N C A P yun. Pero hindi, hindi, baka walang pasahero kasi baka may mga bababa sa ano. Di ba? Tingnan natin, tingnan natin. Bagal tayo konti. Ay di, hihinto dito yun. Tingnan natin kung hihinto sa ano, gas, sa station. Oh, huminto sa station eh. Pick up. Ay, hindi, hindi, hindi. Huminto sa station, yung pick up ng pasahero. Kasi wala na. <laughs> Oh. Oh. Nitulasan tuloy ako. Ang ingay mo daw kasi. <laughs> Bumalik na na, huminto doon sa station, sa ano ba yun, Balintawak station na ba yun? Madugas yung si kuya, madugas yung driver nun ha. Umiiwas doon sa mga nakapila sa bagong baryo. Eh ang dami nun. Naglip siya, umiiwas siya, gumanon siya. N C A P siya kasi pumunta siya sa regular lane. Di ba? Oh, Muñoz oh. Hmm, baha. Baha na rin dito. Oh, lalim na rin yung ano rito, tubig oh. Ayun oh. Oh, lalim din dun oh. Oh. Oh, hutik. Malalim doon sa gilid. Doon oh. Oh, oh. Sinargo ni kuya. Oh. Ay, malalim dyan.